Nabisto ang mga hinihinalang shabu na nakadikit sa, nakadikit sa leaflets ng isang kandidato sa Las Piñas. Narecover ang mga kontrabando sa katawan ng lalaking binawian ng buhay matapos mawalan ng malay. Nagbabalik si Bien Manalo. Tumambad sa mga pulis ang ilang pakete ng hinihinalang shabu na may estimated value na 2,500 pesos mula sa isang lalaki na nasawi sa Las Piñas City. Base sa inisyal na investigasyon ng pulisya, nakuha sa wallet ng biktima ang mga droga na nakadikit pa umano sa campaign leaflets ng isang kumakandidatong kagawad sa Bacoor, Cavite. Merong inactual possession yung, yung mismo namatay. Nakuha sa kanya yung mga Uh, ...campaign leaflets ng kandidato na may mga naka-tape na maliliit na sachet ng shabu sa likod. lima ito, limang sachet din lahat na naka-tape dun sa likod. At yung iba, nakita mo, no, meron pang foil. Kinilala ang biktima na si Henry Oringo, 51 taong gulang na isang dating barangay tanod. So we went there to verify uh, the identity of uh, the victim. Tapos uh, sinabihan nga sila dating barangay tanong. Uh, 2013 nagsimula yan sa so, barangay uh, 2016 tinanggal because of his alleged involvement sa illegal drugs. Kabababa lang daw ng biktima sa jeep nang bigla itong magsuka at mawala ng malay. Naisugod pa sa ospital si Oringo pero idiniklara rin dead on arrival. Sa tinagal-tagal ko na rin sa, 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 service, sa police service, first time nito. nah kan itu merugi itu itu apa namanya pang kampanya tuh or... <laughs> pang ano, hindi ko alam kasi siyempre hindi na natin matatanong yung tao pero ang leaflet kasi para ibang Bakit may nakatake ba May nakatake na siya. Nababahala naman ang pulisya hinggil sa insidente, lalo pat nagpapatuloy ang kampanya para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Samantala, nakikipag-ugnayan na ang Las Piñas City Police Station sa Bacoor City Police Station para sa masusing investigasyon kaugnay sa kaso. BN Manalo para sa morning show ng bayan, Rise and Shine Pilipinas.